So ayun. At medyo kuna ako. Medyo pawis-pawis na. Tanim ito na ko. Yan. Ito yung tanim yan mga patula. Ito kung gusto niyo ng panggisa, yan, pwede yan, patula ito. Igisa. So yun, what's up guys? What's up? What's up? Good morning mga guys. Tayo ay andito na naman mga guys at so for today's video mga guys ay ako ay magse-set up ng aking kwan. Ang tawag dito ng aking pamasol. Sa salitang Bisaya ay pamasol, pero sa Tagalog ay pangawil, pamingwit. So nagbabalak po akong mamingwit bukas o kaya ay maya maya bibisitahin ko yung tilapiyaan doon kung pwede pa, kung may tubig pa, kasi dito ay hindi kasi nung nag-uulan ngayon pero mahangin, pero maganda ang klima. So ayun, so ihahanda ko lang itong aking ito yung aking tools. So ito siya. So ayan, ihahanda ko lang itong ating pangawil. Ayan. At tayo pupwesto rito sa medyo mahangin-hangin mga guys, at para maganda mag set up. Saan kaya? Sa medyo malilom-lilom. Baka dito sa kwan. Eto, dito tayo. So yan, at siguro maya-maya pagkatapos ko nito ay di yun nga, tayo ay papasyal dun sa pinasyalan ko dati. Makikita po ninyo sa aking mga unang video. So dito lang muna to at kukunin ko yung aray ko. So yan, nakakuha na to. So ito ang ating aayusin mga guys. At kukunin ko yung aking toolbox. So kuha muna tayo doon. Maghanap muna tayo ng toolbox. So andito na. Maghahanap ako ng panlagay sa swivel. Nawala na ang aking mga kwan dito. So maghahanap po tayo mga guys. Hahanapin po natin dito. Ayan. Saan yung aking swivel dito? Nawala. Magulo.
Ito siya. Ayun. Snap swivel. Ito yung aking mga hook. Ayan, marami tayong hook dito. Mamimili tayo ng mga size. Pero ito ang ating ilalagay. Yun. Nakakita na tayo mga guys. Ito. Itong ating ikakabit. So hindi po natin to tututukan at baka tayo magtagal. So ito pang cutting po natin nail cutter. Ito ang aking ikakabit. Gamit na. Ito siya. Ito, yan, yan. Yan ang ating ikakabit. So paspasan ko na to mga guys. Okay. So ayun, okay na. Okay na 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 na. Na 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 na. So okay na. Okay na mga guys. Ito. Yan. Yan. Kabit na yan. So mga guys, itong aking fishing rod ay ang specs po nito ay Daiwa Seabass Liberty Club 90 ml medium light. Ayan, may dugtong po siya. Yan, straight, straight, straight siya, straight. Yun.
So ilagay ko lang muna ito dito sa bahay at baka ngayon medyo maaga-aga papasyalan ko yung spot kung okay pa siya. So let's G tayo, let's G. So ito dito muna, bali dalawa ito eh. Yung dalawa itong aking set up yan, isa ko Exceler. Ano itong ko na to? Yung isa Shimano. Shimano Sokuro. Daiwa. Daiwa. At itong ating popper ay itatabi muna natin. Ilagay ko muna dito sa isang tabi. Ayan. So yun, what's up again. Magandang morning. Oh, nagsikain na ang lahat. Nagsikain na ang lahat, nag-almusal na ang lahat mga guys. So yan. So yun, sa mapapanood po ninyo doon sa mga una kong clip. Eh, ang bala ko nga sana ay magkuhan ako, puntahan ko yung fishing spot doon. At inayos ko na rin yung aking pangawil, pamasul. Pero ngayon ay inuna ko to. So makikita, kung mapapansin nyo po, yan, itong harap ko. Yung mga una kong vlog, yung pagdating ko rito, yung basta pagdating ko galing Oman, eh medyo makalat pa to. So kahapon ay naisipan ko ayan, yung lahat ng mga kahoy, sayang eh, inaanay. So ayan, nalinis. Pinagtatanggal namin pati yung mga hiyero nandyan sa kwan. Kaya pala inilagay ni Father yan dito sa mga damuhan para mamatay daw yung damo. So ay delikado naman sa paa. Kaya ang ginawa namin, sinalansa lang namin. So ngayon guys, eh hindi muna ako pupunta doon sa kwan, <clears throat> sa fishing spot. So itutuloy namin yung aming paglilinis dito ni Father. Clearing operation kami ni Father. Ah, Father, umpisahan natin. Ha?
Saan natin ilagay?
Alin? Dito.
Oh.
Pwede kaya doon sa niyog yun, doon sa niyog ating papatayo din.
Oh, pwede rin.
Doon na lang para malinis tingnan. Ano? Ito yung amin kasi sayang yung kahoy.
Lagyan natin, ano ba?
Ha?
Ang niyog, di sa mga kahoy.
Ah, may kuwan kayo, may pako.
Lansan. Oh, may pako.
So, lagyan natin dito yung parang pinaka-cross. So maglalagay dito namin ikukuha yung kahoy para patatayo namin, sayang eh. Yan dito sa niyog na to, parang ganyan lang.
Eh, sayang yung puno na yan, yung niyog. <clears throat> So dito namin ikukuhan siya. Ah, bunga yung niyog, oh. Ayan oh, mabunga. So yun mga guys, at napapahaba ng ating intro, ay uumpisahan namin ito. Okay. So let's G, kasi maya maya may asikasuhin din ako, magbabayad pa ng ilaw, ng kuryente. So yan, at medyo malinis na tong harapan nito. Tapos tanggalin namin to. Maganda rito magtayo ng isa pang kwan eh. Parang tambayan. Tapos mahangin. Ito ang kagandahan dito sa kwan, sa bukid, dito sa probinsya, mahangin. Wala kang malalanghap na usok ng mga tambutso. Kaya malalanghap mo dito yung usok ng kwan. Pinagsunugan ng mga damo. Yun lang. So ito na mga guys, at paspasan na namin to. Ito. Linis na tayo niyan, Father. Lagyan nyo muna, Father, yun ng kwan, nung kwan. Lalagyan muna namin dito ng kwan. Ito.
Isa lang.
Sa gitna. Ayan, ikuan lang dito. Ayan. Kaya Father, ikuan muna natin, pakuan muna natin dito. Sa baba, sa baba. Para tayo hindi mahirapang magkuan. Baka mapatak yung niyog. Sus, daplis ah. Tigas ng kahoy. Baluktot yung ano. Baluktot eh.
Basta yung puno man sa talisay. Yung kay nito.
Tigas ng kahoy. Sobrang tigas ng kahoy. <laughs> Hindi tumalab yung pako na talab pero na baluktot, ayan no. Baluktot yung pako. <laughs> Tigas ng kahoy. So ang gagamitin namin ay yung medyo malambot-lambot na 2x2. Wala lang naman siya pa. Bali parang patungan lang doon para hindi magtumbahan. Ito eh may kuwan ito eh, may yero. Sinalansa namin na ganyan. So yan ang mangyayari. Woohoo! Lalagay muna kami ron. So yan mga guys, maghahakot na kami ni Father. Umpisahan na namin para matapos na to. So let's G, let's G.
Kayo walang tsinelas. So ito mga guys, oh, mga kahoy. Oh. Pwede natin gawing barbell. Ah! Ah! <laughs> Yeah. Ayos at pinapawisan tayo mga guys. So, yan. Konti na lang to, marami pa rin doon. Paspas to, paspas.
Ayun, doon na sa ilalim natin ilagay. Ah, doon sa pinaglagyan ng kuwan ng doon namin lalagay ito sa may pinaglagyan ng bubong.
Dito.
So yun, at okay na. <laughs> Ay. Hihi. Ayan oh. Clear na, clear na. Ano, Father? Anong masasabi ninyo? Ah.
Gwapo.
Ha?
Gwapo.
Ang gwapo?
Labi na
Sinong gwapo? Yung manok.
dili ang paligid.
<laughs> Ah, Father. Marap kayo sa camera para kayo mag-viral.
Sa paligid.
<laughs> Gwapo na raw, gwapo na, Father. Eh, snabero sa camera si Father. <laughs> Gwapo na para yung mga manok nila, ay, ayan oh. Pag suroy-suroy, oh, di clear na. Ang isusunod natin yung kabila. Kaya isang araw.
Basta nga yun, sa kaprangan
Mm.
Wala na, okay na yan. Malinis lang ito. Pwede itong malagyan ng kuwan, yung parang graba. Maghakot tayo dyan sa kuwan. Bato-bato lang dito para magandang kuwan. Hindi magpuputik. Ano Father, anong masasabi ninyo? Gwapo na.
Ang gwapo.
<laughs> Oh, clear na ano.
Ano, tingnan.
Saglit lang ano.
Wala.
Oh, saglit lang. <laughs> Ayun. Okay na yung kahoy, naka-plaster doon. Hindi siya makukuhan. Dito, eh, kunting walis-walis lang dito. Mga tuyo naman dahon to. Pagkakuan, ito naman natin susunod, tong gilid na to. Tanggalin natin yan.
Yung programa ko, gubon yun.
Tanggalin na yan, kuwan.
Mabuti na.
Tanggalin yan.
Oh, kaya makita mo lahat.
Kasi kailangan tanggalin isa-isa yung yero muna.
Oh, yero.
Pagka nako na.
Kung sana magama na yung sili house dito.
Dito maganda rin magkuha pa dito ng isang kuwan, eh, parang kubo. Tambay dito ng isang kubo, Father, ano? Isang kubo. Kahit dito dalawang kubo, tapos pwedeng linisan ito. Pwedeng gawing campsite.
Sa
Oh, may kubo rito, kubo. Yan, yan ang tanawin ninyo.
Ano, may mga kubo
Kabundukan.
Wala ng tao.
Malinis ito, pwedeng gawing campsite. <laughs> Hey, so pahinga na tayo, Father. Ano? Ah, pahinga na.
Maligo pa mamaya.
Maligo, tayo pupunta maya-maya sa Kapatagan. So yun mga guys, at okay na ang aming clearing. Father, itong ating kwan. Martilyo tsaka pako. Yung aming clearing operation do sa side na yon. So sa mga susunod na araw, yun naman kabila. So hanggang dito na lang mga guys. At maganda yung panahon. So let's G na tayo, let's G. Bye bye.